Man yung gagawin dito kung anong bagay na kumpanya o ano na dapat konsultahin o magkaroon ng EPIC o EIC sa mga tao o barangay. Itong barangay naman ay dapat ikonsulta sa mga tao. Hindi nila dapat aproban ka agad. Tapos yan pa kaya uurong dito o wala pa nga yan isang tao, no? Ganyan na nangyari. Lahat kami doon nakakaramdam ng kati-kati pag nag-ulan at nagbaha. Yan pa kaya uurong sila dito. Kaya mahigit na namin tinututulan sila na uurong pa dito. Kahit yan, sana mahinto. Kung mayroong makatulong na kung saan man, sinong mga ahensya ng gobyerno, sana huwag kayo magpagamit ng ano ba, ng inyong sinumpaan, inyong tungkulin. Sana maawa kayo sa amin. Sa inyo, kahit saan mabuhay kayo. Pero kami, umaasa kami sa barangay, sa mayor, kakala namin, binuto namin makatulong. Yan pa pala yung magkanuno ng hindi maganda sa amin.